Kiba mo, ni si Agudere, nagsugod ni kay ning Tugot, si Governor Edwin, na magparali dere. Para maka-istorya maka, maka may. Ang nahitabo karon kay nakita Manila nga magparali dere o magtapo og tao para makapaminaw mo sa mga unsa ikasulti namo kining taps ilang gisuspende karon ang inyong gobernador yeah. <laughs> mo na gipangitaan nila og storya kaning kining sakyanan daw nga girecall kay tungod nagdoble na mambutong sakyanan sa Osaka board member gerikulan niya nga within his authority and capacity mamput yun na nga trabaho niya pagkagobernador karon gihimo na nilang rason ing anak ka mabaw nga mag kibaw magani mo ang away mangani nga hapit mag tinag tinag mag tinigbasay sa barangay mahusay pamangani kana lang kayo og bright lang yun unta kay na sila naghimo na lang unta sila mas maayong rason pa ana. Klaro kaayo unsa na ina ginabot pang bastos sa inyo ha. Gibastos <coughs> <coughs> gyud mo. Mao na tino gibastos inyong boto. <coughs> Kini si uh, gobernador Ikaduha nga ako dere. Mo na nahitabo na ni eh. O ako nasakitan ko. Kani adto manggod. Wala pa, pa na sa mahimong gobernador na si Juan uh, kung si Gobernador Edwin. Amigo ko na na. Hambol kay ning tao. Ganahan gi gumuduol ana niya. Nagkandalit silang na gatong nakagubot na ako na, igsuon og kana sila Sir Bebot pero kini si Edwin, kini si oh, kini si, si Gobernador Edwin amigo ko ni, ginadool, makita ko ni sa Sdabaw, ginadool, ginako ni, lamanohon ko gini perme. me. Iganakan e ko anong tawhana ni. Nasakitan ko sa inigibuhat ni. Mga simple nga tao, nga, pan, mamu? kita mamaw. Grabe nga, grabe. Huwag ba uning liderato sa Pilipinas, unsa na ka kaugmao na to aning tanan. Yeah. Kung kay lang na kay otoridad, na kay gahom, kay nakapwisto ka, buhato na lang unsa gusto ni mong klase pang ipit, diyan, unsa man. Wala na tay katungod, ane! Basta na lang nila kuhaon, ing una lang yun ka sa yun. Ya beban. kena nak kami nos ginana ngastaun tan